Gumanda naman po ang kita ng Meralco sa nagdaang taon, kaya tuloy-tuloy din ang pamumuhunan nila para mas mapaayos pa ang kanilang serbisyo, lalo na at may banta nga po ng El Niño. Narito ang aking pampagising na balita. May good news ang Meralco sa kanilang ika-isandaan at dalawampung taong anibersaryo. Halos wala raw pinagbago ang mga gastos ng kumpanya noong twenty twenty-two hanggang twenty twenty-three. Pero tumalon ang kita ng kumpanya ng thirty-seven percent.
It's been a good year. I think this is uh, in many ways unique uh, in the history of Meralco. I think this is the largest incremental profit realized by the company.
Ayon kay Meralco Chairman Manny V. Pangilinan, bukod sa karagdagang dividends para sa kanilang shareholders, nakapag-invest pa ang kumpanya sa mas maraming serbisyo na makakatulong sa mga consumers. Isa na yung para sa unit nilang MGen Renewable Energy Incorporated o M-Green. Nakumpleto na nito ang pagbili ng halos sixteen billion pesos primary shares ng developer ng pinakamalaking solar power project sa bansa na S P New Energy Corporation o S P N E C. Sisimulan na raw ang proyekto at target nila mapagana ang Terra Solar Project pagdating ng taong twenty twenty-six. Makapagbibigay ito ng three thousand five hundred megawatts ng solar installations at karagdagang four thousand five hundred megawatt hours ng energy storage system. Yun nga lang, hindi pa raw nakukumpleto ang pagbili ng lupa.
Uh, approximately one half of the three thousand five hundred hectares are titled and converted already. Um, <clears throat> so we could start with that, no? Then the transmission, right, facilities. Uh, I think that's been agreed with N G C P. So we have to acquire the rights of way. Uh, it's about fifteen kilometers from the site to, how long? thirteen kilometers to the, to connect us to the, to N G C P.
Bukas naman si M V P sa mga dayuhang investors para sa Terra Solar Project.
To help us with the financing of the total project, no? Because the estimated cost approximately is about two hundred billion pesos, yeah, to implement the project in full up to the three thousand five hundred capacity of the, of the plant, no? And plus the batteries of.
Sa nakaamba namang matinding El Niño, tiniyak ng Meralco na kakayanin nito ang demand sa kuryente sa summer. Pero kailangan pa rin daw paghandaan sakaling magkaroon ng major shutdown ng power plants at kung matutuyot pa ang hydropower supply.
We have enough reserve as uh, this has been validated by the Joint uh, Department of Energy and uh, N G C P forecast. So we don't see any occurrence of a yellow or red alert in the coming months.
Siniguro rin ng Meralco na susundin ang utos na refund sa Marso sa umano'y generation charge overbilling. Unang sinabi ng Energy Regulatory Commission na unverified cost ito na naipasa ng kumpanya sa consumers. Saka napatunayang adjustment pala ito sa gas prices ng Malampaya.
Uh, the four to five centavos uh, refund uh, corresponding to the generation charge uh, or the The claim, the, the incremental claim of uh, First Gas with respect to the uh, revised uh, G S P A or amended G S P A. Yes, it's a go uh, this March.
Nasolusyonan na rin daw ang zero production ng Malampaya Power Plant na nangyari lang naman daw mula February nineteen to twenty. Unang tinansya na hanggang twenty twenty-seven na lamang ang supply nito. Pero sabi ng Department of Energy, nirenew na ang kontrata na pinapayagang mag-expand ang Malampaya Field sa loob ng labinlimang taon o hanggang twenty thirty-nine.
In terms ng sa kuryente, walang ano, wala nang effect dahil uh, meron na tayong L N G terminals, no? In fact, kaya nga naglagay ng L N G terminals eh, in anticipation na bumababa na ang production ng Malampaya. So at this point, really, is uh, in terms sa power situation natin, mas stable na ang mga gas plants. Kasi pwedeng kumuha sa Malampaya, pwedeng kumuha sa L N G.
Ako, si Mon Gualvez, para sa one P H.